Ayan mga idol, ah, good morning, good morning. Ayan na uh, ayan na uh, maluwag ang uh, sobrang luwag ang uh, M I P mga idol. Ah, mapa-M T man at saka machasi. Ah, pakaluwag. Ganda ng bumiyahe ngayon mga idol. Ah, ganda ng bumiyahe ngayon dito sa M I P mga idol kay uh, ano, ah, wala pang uh, wala nang traffic. Ah, pati palabas mga idol, napakaluwag. Yan, uh, ito yung uh, status ngayon ng uh, M I P mga idol. Ah, yung mga kabady natin na gustong bumalik sa pier. Yan, uh, ito yung sitwasyon mga idol. Yan, uh, mag-iisang buwan na mga idol ay napakasobrang luwag ang uh, pier ngayon. Uh, ano pang hinihintay nyo mga idol? Uh, biyahe na tayo ulit. Yan, uh, pati paglabas mga idol. Uh, pati paglabas ay walang uh, pila. Yan, uh, papasok na tayo ng boat mga idol, uh, para makakuha tayo ng uh, location. Yun lang mga idol, uh, maraming maraming salamat uh, sa panonood ng ating uh, vlog. Ayan, uh, bye-bye mga idol.